So, isa ka rin ba sa may flickering green screen problem sa iyong Android phone at gusto mo siyang ayusin?
Di magstay tuned ka lang at tuturuan kita kung paano ibalik yan sa ganyang kulay.
Siyempre naman guys, alam ko kung bakit nandito ka. Siguro tinutoyo din yung cellphone mo at baka nagpi-flickering green screen din katulad nito. Nakita mo yon? Isa pa. Ganun nangyayari guys sa cellphone ko ngayon dahil yan sa nabagsak ko tong phone na to kamakailan lang. Ayan, basag na siya kung mapapansin nyo. Ayan, basag na siya dyan. Ayan, mismo. Okay. So, dahil nga sa basag na siya at nagtutuyo na siya guys, tuturuan ko kayo kung paano ko siya na-fix, no? So, may time to na kapag inopen mo is talagang green lang siya. Wala kang makikita, talagang pure green lang siya, no? Okay. Pero ngayon nga, ito ang ginawa ko sa kanya para alam nyo. By the way guys, LG V50 nga pala to. At syempre, kung naghahanap ka ng solusyon sa iyong flickering problem or LCD problem sa iyong cellphone, baka ito na yung maging solusyon dyan sa inyong problema sa inyong mga Android phone. No? So, kung gusto niyo itong ganitong video guys, paki-like ang ating video, share nyo na rin sa friend nyo at para alam nila kung ano yung mga technique na pwedeng gawin. Okay, so nag-flickering green nga siya guys. Yun, nakikita nyo yun. May time din na kapag chine-change ko na yung liwanag niya, is, yan na. So, if you can see, wala ka na makita dahil green na green na nga siya guys. So, paano ko ba siya pinix nun? Okay. Ang ginawa ko nun guys, para ma-fix yung green niya, para magkaganyan siya, bumalik siya sa ganyan guys, is tinanggal ko yung likod niya. Okay. Yan. Wala pang screw yan guys. Tabi muna natin to. Buksan natin para maipakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Again guys, this is LG V50. Pero pwede nyo rin tong gawin sa phone nyo in case na nag-flickering green na kayo. Okay, green screen na yung cellphone nyo, no? So, pwede nyo din itong gawin dyan. Okay. So, buksan muna natin to. By the way, kalahati lang ng tornilyo tinanggal ko dito sa LG V50 na to. Kasi, hindi naman natin kailangan tanggalin ng buo. Pero ito, baklasin natin to.
Alisin nga muna natin itong tape. Nilagay ko kasi itong tape na to guys para maprotektahan yung camera niya for the meantime. Kasi nga ang tagal dumating nung ating in-order na pyesa, no? Okay, so gupitin ko lang tong tape para yung kasya lang doon sa camera ang ating mailagay. Okay. So now tuloy natin ang pagbaklas ng kanyang likod. Ito yung first step guys na pwede nyong gawin para maibalik nyo sa dating itsura yung inyong screen, no? Kung wala pang pambudget, pambili ng bagong LCD. Okay. So sa LG V50, ito lang ang ginawa ko. Inalis ko to. Ito yung ribbon ng kanyang screen papunta sa harap. Inalis ko yan. Tapos binalik ko ulit. Hinigpitan ko para kahit papano is makapit siya. At yun nga, medyo naayos yung phone natin. Pero at the same time, ganun pa rin, nagigreen pa rin siya. Kaya <clears throat> mas mainam na talaga na ang pinakamagandang gagawin nyo dito guys is magpalit na kayo ng inyong LCD. Okay? So yan, alisin natin to. Actually, bumili na tayo ng bagong LCD. Pero bago natin alisin tuluyan to guys, testingin muna natin yung ating LCD, no? So, alisin natin tong battery niya. Ayun. Ito yung sa battery niya guys. Tapos, yun na, katulad ng sinabi ko kanina, bumili tayo ng bagong LCD. Ito yun. Ayan, buksan na natin to. Tingnan natin kung goods ba yung binigay nilang LCD sa atin, no? <clears throat> Nga pala, may libre tong ganito guys. So, same lang yung ginagamit natin. Okay, so, naka-styrofoam pa siya. Tingnan natin kung okay ba ang kanilang LCD pinapadala. Ang bili ko dito sa LCD nito guys is 2,600 pesos. So, yan. Ito yung name ng shop na binilang ko, iParts Expert. At ito na yung ating bagong LCD. Okay.
So, yan siya guys. Testingin muna natin bago natin tuluyang ikabit. And ilagay natin itong LCD. Okay, para matesting natin siya, balikan natin yung battery. At testing natin siyang i-power on, kung magpa-power on ba. Actually, andito yung power on niya sa kabila. So, ang pinaka-best na paraan para ma-power on ang LG V50 is etong charging. Charge natin, no? Check out natin siya. Oops! Lumabas ah! Okay. Okay. Gumagana siya guys. Ayan. Oy, ayan na. LG V50. So, meaning gumagana yung screen niya. Come on. Okay, 5G. Okay, so ayan na siya guys. Gumagana siya. Check natin kung ang touchscreen niya ay okay. Okay. To turn on mobile data, additional charge may apply. So, no natin yan. Check muna natin guys kung okay ba yung ating screen, no? Okay, so smooth naman siya. Okay naman. Check natin yung liwanag. Ayan. So, ayan na siya guys. Kailangan ko na lang gawin is palitan na yung screen. Unplug lang ulit natin yung battery. Okay. Once unplugged, ito namang screen ang ating i-unplug para maikabit natin ng maayos doon sa harap. Okay. Kasi babaklasin pa natin yung unahan eh. Alright. So, ayan siya. Okay. So, tabi natin yan. Tabi natin to guys. <clears throat> Dahil tayo ay magbabaklas ng harapan ng phone na to. At para magawa natin yon, isa kuha lang tayo ng pang-init. Meron tayo ditong hair dryer na pwede natin gamitin. Iinitan lang natin yung bawat gilid niya hanggang sa matanggal yung pandikit, no?
Okay. So yun na, kaya nga tayo bumili ng bagong screen is para magpalit ng screen. Kaya atin nang ikabit ang ating new screen. Pero bago ang lahat guys, kailangan ko nga pala na <clears throat> alisin muna itong mga pandi-pandikit dito. Linisin natin to para mamaya sa paglagay natin ng bagong pandikit is wala tayong magiging problema. So balikan ko yan guys, lilinisin ko lang to, no. So ayun na nga guys, okay na, no. Nalinisan na natin yung gilid ng ating cellphone para dikitan ulit ng bagong pandikit. Ito nga palang gamit natin, T7000 guys. Inalalagay na natin dito yung ating screen. Konting amount lang ng ating pandikit ang ating ilalagay. May grooving siya sa gilid guys, so susundan nyo lang yung grooving niya. Tapos manipis lang yung lagay ng pandikit para hindi siya makalat, no. Sundan nyo lang yung grooving na yan. So once done, gagawin nyo lang is pasok nyo na tong screen nyo. Okay, so make sure na nakatapat siya ng maigi. Nakakabit na to, nakakabit na to. Itong likod naman niya kakabit natin. Okay. Kunin na natin ngayon yung, so ito yung kanyang takip sa likod guys. Balik na rin natin yung kanyang tornilyo. Okay. So lahat ng tornilyo yung pinagtatanggal natin dito is nakatabi ng maigi para hindi mawala. Okay. So naibalik na natin ang kanyang mga tornilyo. Okay na, nalagay na natin lahat dito. So same goes like the other. You just need to put, a little some of this sticky something. <laughs> English English pa kasi. Yan, lalagyan lang natin.
Okay, so once okay na, pwede natin ibalik ang kanyang back cover. Okay. So, balik na natin ang kanyang back cover, mamen. Siyempre, hindi natin makakalimutan lagyan niya ng scotch tape. Scotch tape natin. Sagad natin sa dulo para mag-fit. Na. Okay guys, so ayan na ang ating cellphone. So, ginawa ko na siyang zombie, no? <laughs> Hindi, kailangan kasi matuyo to ng maayos. Kaya pinalibutan muna natin siya ng scotch tape for the moment para alam niyo na, pagka natuyo na yung ating T7000 is maayos siyang tingnan. Okay. Madali lang na malinisin yung sobra-sobra niyan. So, ayan na ang ating phone. Ayan na. Okay na yung ating screen. Wala nang flickering problem. And yun na nga. Ito na nga yung screen na ating pinalitan. And ganun lang guys, no? Kung hindi na makukuha sa pagtanggal tas balik ng ribbon ng inyong LCD is mas mainam na siguro na bumili na lang kayo ng bagong LCD katulad ko. So again, itong LCD na binili ko is 2,600. Yan ang LCD binili natin from Lazada. Okay, so kung nagustuhan niyo yung video guys, sana may natutunan kayo. At pakilike nyo ang ating video at syempre subscribe na rin kayo sa ating channel. So hanggang dito na lang. Ayan na siya, okay na siya. Salamat sa panonood nyo and good bye. Pogi ko dyan, oh.